Hello guys! Ang cooking natin today ay pinesa. Pinesang isda. Ayan. Sariwang sariwa. Maya-maya ang ating isda. Tapos lagyan natin ng repolyo, bawang, sibuyas, luya, at celery. Ay, hindi pala celery. Ano to? Kinchay. Ayan. Tapos meron ng asin, patis, at saka tubig. Unahin natin guys ang tubig. Ay, buksan natin pala. Lagay natin ng tubig. Tapos ilagay natin ng bawang, sibuyas, luya. Siyempre, tatakban natin siya para kumulo. Hello guys, kumukulo na ang ating sabaw. Naka-gloves ako guys kasi meron akong sakit. Uso ngayon ng sipon. Sipon, lagnat, yan, trangkaso. Naka-gloves tayo ngayon guys kasi uso ngayon ng sipon, trangkaso. Ilagay natin ng isdang maya-maya. Sinabawan. Ito ang masarap pag may medyo hindi maganda ang pakiramdam para maging malakas. Okay guys. Wow, ang sarap ng ating pinesa. O, diba? Ganyan lang kasimple yan guys. Tapos guys, lalagyan natin siya ng asin. Tapos, konting patis lang guys. Konti lang. Ayan. Tapos, takpan muna natin siya ulit.
Tapos lalagyan natin siya guys ng paminta. Dapat buo yung paminta, kaya lang wala tayong buo, kaya durog na lang. Matigas nga lang ang balat ng ano, ng isda. Pero masarap to. Maya-maya guys. Special na pinesa. Ang sarap. Wow, the best para sa mga asawa nyo guys. At sa mga anak. Pahigop nyo sa asawa nyo to, lalakas yan. Yan. Pwede rin siya pisaan ng kalamansi pagkakain na. Pag gusto niya medyo maasim. Ayan guys, ganyan lang siya kabilis. Tapos ilagay natin ng repolyo. Para siyang nilagang baboy na guys. Ayan. Yan, ganyan lang siya guys. Ganyan lang siya guys, ang ating pinesang isda. I-half cook lang natin ng guys. I-half cook lang natin guys ang ano, repolyo. Tapos ilagay natin itong celery. Ayan guys, ganyan lang kabilis. Luto na ang ating pinesang isda. Okay. Ganyan lang kabilis guys. Di ba ang sarap? Okay, patayin na natin ang ating kalan. Luto na ang ating pinesa. Ang bango guys. Sobrang bango. Ang sarap. Thank you so much guys. Thank you. Love, love, love. Thank you.